Hey mga master, mayong adlaw. Ayan mga master, fishing day na naman tayo. Today is Monday. Bawi kami dito sa spot namin dati mga master. Binalikan namin ni Master Galyon. 9:05 yung oras natin ngayon mga master. So hoping pa rin tayo, no, na makakadali tayo. Low tide yung dagat. Di katulad nung Saturday, high tide, napakataas ng tubig tapos maalon pa. So ngayon low tide siya. Pa high tide, mga mag high tide to mga alas 12 or alauna, no? So shout out sa inyo mga master. Love you kami ngayon kasi wala kaming pasok eh. Mamaya pang gabi. So good luck sa amin. So shout out. Fish on mga master. Yan mga master. Ito pala yung gamitin ko ngayon. Soft bait. Ayan. Eh, field test natin to ngayon mga master, no? First time ko gumamit ng ganitong soft bait mga master. Kaya malalaman natin to ngayon kung epektibo ba siya. Oh, ay. Ah, fishy fishy. Lapit lang ng hagis. 3 grams lang manggod ang kuan. 3 grams lang ang jig head natin. Malapit lang yung hagis. Fishy fishy.
Oh, fish on mga master. Fish on. Okay. Unang dali natin mga master. Fish on. Unang dali natin. Yan. Iskaa kung tawagin sa amin mga master. Yun. Hindi na tayo zero mga master. May isa na tayo. Fishy fishy. Hindi na sila nahihiya. Fishy fishy. Oh, fish on. Ay, fish on. Ay, ay. Ayun, dito lang. Fish on mga master. Alright. Uy, siniksik pa. Siniksik pa. Lapitan na natin. Siniksik pa, iska to. Ayun, ano to? Ay! Kuan, kanuping ano? Kanuping laot. Yun mga master oh. Kanuping laot mga master. Alright. 2-0. Kanuping laot. First time ko makahuli niyan mga master. Kanuping laot. Oh, yun, fish on. Fish on, master. Oh, sinabit na naman. Very nice yung soft bait mo, master. Alright. Sinabit na ulit. Ah. Iskaa, master. <laughs> Ayan o, master oh. Iskaa. Right. 3 3-0.
Maganda yung pagbabalik namin dito mga master. Oh, fish on master. Ayun, nakabitaw. Kabitaw man, sayang. Fishy fishy. Fishy fishy. Fish on. Fish on mga master. Maliit. Yan mga master oh. Maliliit. Release natin to mga master. Maliit masyado. Yan oh. Release.
Ungay kaya makabuhi.
So ayan mga master, nakahuli tayo. Maliit. Release natin.
Panga. Na nalamon ang kuan hook.
Subit.
Supbit na panga ba?
At yung laki ng ano grouper ni Master Galleon mga master oh. Oh. Grabe.
Tambahan ito mabora.
Boundary na agad.
Ngano to nakuha nas bakwag nga 1 1/4. Adto na kay tos kuan sa galiti. Ingon. Di kamailhan. Dagko na mga langog diha. Saad ko na wala mabalik-balik eh. Lasa lamang kahit ay sig pamukot.
Oh, fish on.
Ngahik.
Ay, gagmay man ni na iskaa oy.
Gagmay nga sa
Gagmay. Oh. Maliit mga master. Release natin.
ah.
Ayun mga master oh.
Ay, gisabit master.
Sige, ayo, ayo pisa, pa kuan ra lang, release gamay.
Ay, sibog ni. Sabit man. Langog gud master.
Langog. Tribali lagi. Wow, yun. Malaking tribali mga master oh.
<laughs> Katsama ba ka tribali ka dun? Aba.
Uy! Uy!
<laughs> Nice catch mas.
Uy!
Uy, <laughs> ito buang ni iska atay.
Uy, hapit na.
Oh, di ba?
<laughs> Ay, nice one! Nice one!
Nga babaan ka dun nimo.
Ah, master, oh! <laughs>
<laughs> Laking langog mga master. Tribali. Ayan mga master, strike na naman oh. Iskaa. Grouper. Maliliit. Hindi na videohan mga master. Release natin oh. Maliliit. Ay. Maliliit yung iskaa dito ngayon. Naglure na ko.
Nor ka?
Oo.
Dito ko.
Fish on na po do. Ah, grabe ang liliit. Eh. Yung malalaki naman. Ayan oh.
Gagmay. Madagko na po.
Fishy fishy. Fish on. Ay.
Fish on. Ay, sinabit. Ay, sinabit pa. Ba talaga itong iska mga master. Nananabit ng ano, lure. Ay. Grabe, sa ilalim pa naman. Ah, good size ulit. Fish on ulit mga master. Gamay kayo. Ay, ay. Ay, ito. Tusok pa tuloy. Alis. Fish on. Fish on mga master. Ay. Grabe itong iskaan na to. Ay. Fish on. Ay, grabe kag magmay.
Inota, master.
Uno naman eh.
Inota.
Gamay kayo.
Oh, ano pa subari?
Bisan sa malor?
Oo. Ano gani, hantod-hantod na.
Boundary naman kuno ka.
Gani siguro. Ulion na siguro ko.
Siguro sa ako gagmay may panghatag sa ho. Amo ra magmuhatag or dili. Oh, dari na sab oh.
Oh, <laughs> ya, simot-simot iwo.
Nah, pati payata lagi. Unsa naman eh. Ay ay.
Pati payata lagi. <laughs>
Pati payata. Gamay baba. Tukob gihapon.
Pati payata lagi.
Nauno naman anhi.
Gamay.
Di man tahatagag mamaw. Si Master Galyon ra may tagaan.
Ano ko mas aho? Mora ko to.
Pon basta kay naghumol gihapon.
Ay, kaha, kaba na unsa man ni. Cute naman ani.
Sa nakakuha ra gani ka.
Ha?
Fish on mga master. Skaa na sad. Ay ay. Punto. Good size. Bintaha na ni kay na.
Ay, nabugkot man, master. Kansin ako. <laughs>
Hey mga master. Ayan. Exit na kami mga master kasi napaka high tide na. Tapos alas 12 na sad. Alas 12 na pod mga master. Gutom na. Ayan. Kahit papaano nakadali pa rin kami. May huli pa rin tayo, no. Si Master Galyon ang nakaano ngayon, naka-jackpot. Meron siyang malaking grouper tapos isang malaking ano, tribali. Talaga, talaga, talaga naman. Ako puro mga ano lang, iskaa, grouper na maliliit. Pero mga good size naman siya mga master, no. Yun. So exit na kami ngayon mga master. Mamaya pakita namin yung huli namin pag makarating kami doon sa ano, sa higad. So yun. Update lang mi mamaya mga master, no. Ay. Ayan, mababaw na. So ayan mga master. Catch of the day tayo ngayon. Ayan kay Master Galyon, oh, pastilan. Malalaki yung ano niya. Grouper, tapos isang tribali, tapos tatlong maliliit na grouper din na iskaa kung tawagin <laughs> sa amin. Alright. <laughs> Ito yung sa akin, <laughs> Master. Oh. Yan ka Master Galyon.
Mga anak ko. <laughs>
<laughs> So, kahit pa paano,
Yan. Yan, master, oh. Nakachamba tayo ng tribali, oh.
makauwi tayo ng pangulam.
Tsaka ito pa. Grouper na ano.
Yan. Yung dalawang yan, 1 kilo na.
Sibog.
No?
Sa kilo naman ito.
So ayan, hanggang dito na lang muna mga master. Uwi na kami kasi tanghali na.
Bali.
Sunod na pod sa Wednesday. Labyog kami ulit sa Wednesday, no? So yun, hanggang fish on na lang.